Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Welcome po ulit sa aking panibagong video. Panibagong araw at buhay muli dito sa aming concrete pond. Dito po nakalagay yung aming mga alagang hito at tilapia. Sa hito po ay naglagay po kami dyan ng 2,000 fingerlings na may size na 2 to 3 inches. Pero karamihan po ng mga hito na nabili po namin ay nasa 2 inches. At dito naman po sa tilapia ay meron po kaming 2,000 fingerlings din po na nilagay din po dati dito. At nagkaroon na din po dito ng mortality na nasa 10 to 15%. Ang feeds po na pinapakain po namin ngayon dyan ay yung grower feeds. At ito rin po ay tinatawag na floater feeds. Mas maganda po kasi ang floater feeds kasi nakikita po namin kung nakukonsume ba talaga ng mga alaga naming isda yung mga pinapakain namin sa kanila kaysa yung isang feeds na lumulubog. Dahil po doon hindi po kasi namomonitor kung nauubos ba talaga nila yung mga feeds na na-introduce sa kanila. Sa ngayon po ang mga alaga naming tilapia na nandito sa aming concrete pond ay nasa 3 months and 10 days na po simula nung lagay po namin tong mga to. Nabili namin ang mga tilapia fingerlings sa halagang 1 peso and 50 centavos kada piraso. At hindi po pare-parehas ang size ng mga ito. Ang pagpapakain po namin ng feeds ay 3 times a day. Ang una po namin in-introduce na feeds ay yung tinatawag na fry mash feeds. Ito po ay yung parang darak ang consistency. Ang sumunod naman po ay yung pre-starter feeds na kasing laki lang po ng buto ng saluyot. Hinahalo po namin ito sa fry mash feeds para po hindi po manibago yung mga fingerlings doon sa panibagong introduce na feeds. Ang sumunod naman po ay yung starter feeds. Ganun din po yung ginawa po namin sa una na hinalo po namin yung fry mash feeds sa pre-starter feeds at yung starter feeds sa pre-starter feeds para po hindi po manibago yung mga alaga naming isda. At ngayon po, ang sumunod ay yung pinapakain namin ngayon, yung grower feeds.
Dito naman po sa kabila yung mga alaga naming hito. Bumili po kami ng 2,000 fingerlings. At sa ngayon po ay nagkaroon po kami ng mortality na nasa 10%. Gaya po ng sinabi ko kanina, ang average size po nung nabili po namin itong mga to ay nasa 2 inches. Sa ngayon, ang ini-introduce po naming feeds ay yung fry mash feeds. Nabili naman po namin ang mga fingerlings na hito sa halagang 3 pesos kada piraso. After 1 month po ay magsusorting po kami dito dahil may mga fast grower kaya kailangan namin isorting para hindi nila masapawan sa pagkain yung mga kasama nila. Every after 1 month po ay kailangan mag-sorting para po may separate po natin yung mga magkakasize. Kung napanood nyo po yung aking mga nakaraang mga video, ay naglagay po kami ng net na siyang aming ginawang division para sa aming pagsusorting. Sineparate po namin doon yung mga small, medium, saka large para po mas madaling may separate yung mga pwede na pong i-harvest. Ang pinaka-average po na size o kaya ay kung ilang piraso po per kilo para po ma-harvest ay 3 pieces per kilo po. Yun po ay para sa mga hito.
Tapi kinarga nyo dito ajay.
At ang pinaka-average na buwan po bago ma-harvest naman po yung mga alaga nating mga hito ay nasa 4 months po.
Kinarga nyo dito ajay anak.
Depende po kung gaano po kalalaki nyo nakuha yung mga fingerlings.
Makasalapin lang.
Nagpapalit naman po kami dito ng tubig every after 3 to 4 days. Pero kung napapansin nyo po na matamlay na po sa pagkain yung mga alaga nating isda, ay pwede na po nyo pong palitan yung tubig sa inyong mga concrete pond. Sa pagbili naman po ng feeds, ang piliin nyo po o ang bilhin nyo ay yung mataas ang crude protein. Mas mataas po na crude protein ay mas mainam po para sa mabilis na paglaki ng mga alaga nating isda. Ito naman po yung aming drainage system na kung saan makikita nyo po sa pinakababa ay yung full drain po namin. At yung sa kalahati po niya ay 50% at yung sa pinakadulo ay yung kanyang overflow. Para once po na umulan ay hindi po mapuno yung aming concrete pond. Ganon din po yung ginawa namin dito. May full drain, 50% at yung kanyang overflow.
Ito naman po yung aming gamit na aerator dito sa aming concrete pond, ang LP100. Ito ay nabili po namin sa Shopee. Ito po ngayon ang kasalukuyan na nagsusupply ng oxygen dito sa aming concrete pond. Bali, naglagay po kami dyan ng water hose na konektado po dito sa may magkabilaang concrete pond. Naglagay po kami ng separate na dalawang water hose na daanan po ng oxygen papunta dito sa aming concrete pond. Maganda po na magkaroon tayo ng source ng oxygen para sa mga alaga nating tilapia o kaya hito para po makaiwas sa mortality. At maganda rin po itong magkaroon tayo ng source ng oxygen para sa mabilis na paglaki ng ating mga alagang isda. Yan po kung makikita nyo, kayang-kaya niya pong supply ng oxygen itong magkabila ang concrete pond. Kung mapapansin nyo rin po, hindi po kami naglagay ng bubong. Ito po ay para masikatan ng araw itong mga alaga namin mga isda na nakakatulong po para sa paglaki ng mga ito. Naglagay lang po kami ng net para po masala po yung mga dahon na nalalaglag na pumupunta dito sa aming concrete pond. Ito pong aming concrete pond ay may sukat na 8 by 8 meters at may taas na 1 meter. Bali, ang source po ng aming tubig ay nanggagaling po sa deep well. Nagpapalit po kami ng tubig every 3 to 4 days para po mapanatili yung kalinisan ng tubig sa aming concrete pond.
Ang nakakonekta po dito ay 1 horsepower na water electric pump na sponsor po ng mga estudyante ng TUP Manila. At ito naman po yung isa na electric water pump na 3 horsepower.